Ano ginagawa mo dito?
Manliligaw po ako kay Eden.
Manliligaw. Mukha kang nagtitinda dito eh. Tingnan mo ng itsura mo. Pangbukid.
Grabe naman po kayo, sir.
Manliligaw. O baka naligaw ka. Oh, again.
Hi, Eden. Good morning po.
Anong nakagood sa morning, Jeboy? At saka, bakit ka nandito? Di ba matagal na kitang binasted? Huwag ka nang pabalik-balik nga dito sa bahay, di ba? Hindi ka rin nakakaintindi, no? At saka, napakalayo ng agwat niyo ni Francis. Si Francis, mukhang mayaman, may pinag-aralan. Eh ikaw, mahirap na nga, pangit pa. Tsaka halos hindi makapagtapos ng high school. Kaya, sasagutin ko na si Francis.
Lagay din. Ikaw, pwede ba umalis ka na? Dalhin mo na yung paninda mo. Tara, labas tayo.
Ngayon agad? Tara na!
Nga pala, pre. Salamat ah. Nag-aya ka na naman mag-inom dito sa bahay mo.
Ay, ano ka ba eh? Alam mo naman tong bahay natin, ginagawa nating hideout lagi. <laughs> Ngayon pa ba? Bago ka pa?
Tropa natin, oh. Mukhang nag-e-emote na naman, oh.
Ah, siya pala, Jeboy. Naman nag-iba yung timpla ng mukha mo dyan. Nakasimangot ka na naman. Problema mo.
Eh, yun na nga eh. Busted na naman ako kay Eden. Ang laki ng pinagbago ni Eden eh. Simula nung nakagraduate siya. Tsaka nung nakilala niya si Francis. Grabe, sobrang sakit.
<laughs> Sobrang sakit.
Masakit talaga yun. Eh, pre, walang-wala ka kay Francis, eh. Mayaman yun, eh. Gwapo pa. Eh tayo, pangit na nga, mahirap pa.
Ay, si Francis pala karibal nito. Anak ko! Ang layo-layo mo dun. Tsaka, kahit kalahati man lang ng agwat, hindi ka papantay dun eh.
Grabe ka naman, manahimik ka na nga. Tropa natin yun, oh. May iba tayo. Mga ganyang babae. Hayaan mo na yun. Gawin mo na lang. Magsikap ka, Jeboy. Pag umangat ka sa buhay, sigurado ako sa'yo. Sila naman yung hahabol sa'yo.
Tama.
Patunayan mo kung sino ka. Pakita mo! Ipakilala mo!
Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ha. O, huwag na drama. Cheers na lang.
Sige. Oh, yan.
Hindi, ubusin pa natin to. Bili pa ako ng bago.
Uy, ang init! Hindi malamig.
Kahapon pa yan, oh.
Oo, kahapon pa yan. Kaya nireserve ako kasi alam ko pupunta kayo ngayon eh.
Kakanin po!
Si Jeboy ito.
Kakanin po! Uy, sir, baka bibili to, sir.
Jeboy?
Enzo!
Ikaw nga! Kamusta ka na?
Eto, nagtitinda pa rin. Eh, ikaw, kumusta ka na? Dito ka ba nakatira?
Oo.
Laki.
Ito. Okay na yung buhay. Mayaman na. Dahil sa pagsisikap.
Eh, ako, mahirap pa rin eh.
Ganun ba? Huwag ka mag-alala. Dito na lang. Gusto mo tulungan kita?
Talaga?
Oo naman! Best friend kita eh. Ano ka ba? Gumagawa kasi ako ng content sa pagluluto. Para magkaintindihan tayo. Tara, sumama ka sa bahay.
Tara! Ah, Enzo, ano nga pala yung tulong na gagawin mo?
Trabaho ko kasi, Jeboy, bilang isang content creator. Eh, gumagawa ako ng video sa pagluluto. Tapos pinupost ko siya sa social media. So doon ako kumikita. Asan ka siya mag-viral. Hanggang sa sunod-sunod, halos araw-araw mag-post ako ng video ng pagluluto. Yun lang gagawin natin.
Grabe, nakaka-excite naman yan. Gustong-gusto ko yan ah.
Oo nga eh. Naalala ko nung hindi pa tayo mayaman. Nung high school, di ba nilalait tayo ng mga tao?
Kaya nga eh. Kaya gusto ko magsumikap talaga eh.
Kaya mo, tutulungan kita. Darating din tayo dyan.
Maraming salamat talaga, Enzo ah. Napakabait mong kaibigan.
Best friend kita eh.
Ate, grabe naman to. Wala tayong kuryente, ate. Tapos wala tayong pang grocery. Tama na.
Eh natural, naghihirap na tayo. Eh tignan mo naman. Eh kasi itong kuya mo, pinili ko pa. Naging lasinggero na adik pa sa sugal.
Ano ba yan?
Hoy, ikaw, timpla mo ako ng kape.
Kapal na ng mukha mo para pagtimpla kita ng kape. Ano, naumagahan ka naman to sa sugalan? Lasing ka na naman? Wala na nga tayong pambayad dito ng kuryente eh. Lahat inubos mo.
Hoy, bumili ka ng kandila doon. Ang pambayad, buti nga, wala na tayong babayaran pa. Kaya ikaw, huwag mo nang dagdagan yung problema ko. Gusto mo, isama kita sa problema ko, ha?
Talaga? Ako pa ito naging problema ngayon? Eh, pera ko na yung inubos mo eh!
Ate,
Hoy, tigilan mo na yung bunganga mo! Nakakahiya sa kapitbahay, oh. Tsaka pasalamat ka, pinatulan pa kita, ha?
Mahiya ka pa pala. Francis, sa totoo lang, pinagsisihan ko na sumama ako sa'yo eh. Akala ko magiging matino ka. Akala ko yung pinag-aralan mo, gagamitin mo. Eh hindi. Kabaliktaran lahat.
Baliktaran. Hindi sana, sumama ka na dun sa kamukha mo. Yung manliligaw mo.
Sumusobra ka na, ha? Sumusobra ka na, ha?
Tama na! Alam mo ikaw, umalis ka na! Umalis ka na! Wala ka naman nambag sa buhay namin eh! Umalis ka na!
Sama kayo magkapatid.
Umalis ka na!
Ay, upo muna tayo.
Kakabuisit.
Ano na naman tayo mapapala dun eh. Ay, ate, alam mo ba? Yung nililigaw sa'yo dati, yaman na yun! Kaya Jeboy, alam mo, nagluluto lang siya, tapos ang dami niyang views. Ate, mas mabuti pa, ito na lang yung jowain mo. Tingnan mo, yaman-yaman niya oh, eh kaysa dun. Pa.
Oo nga, no. Parang magandang idea yan. Pero hanapin mo nga saan yan matatagpuan yan. Para mapuntahan ko.
Sige, sige. Oh, patay na patay na yun sa'yo dati eh.
Sabihin mo sa akin, ha.
Dati.
Pupuntahan ko yan.
Okay, okay.
Oh, eto na guys! Tapos na ang luto kong special laing! Sarap nito oh.
Ah, pala Jeboy, tapos ka na mag-live.
Ah, oh, magpa-end live na rin ako.
Oh, sarap niya na. Laing.
Siyempre naman. Teka lang ha, mag-end live lang ako.
Ay nga pala, may bisita ka sa labas.
Basta sige, wait lang, mag-end live lang ako tapos papasukin mo na rin ha. Ah, hello, bye-bye po. Salamat po sa lahat ng nanood. Please like and share and subscribe. Thank you, bye-bye. Ay, sa wakas natapos rin mag-vlog. Ay, ligpit time na.
Ah, Jeboy, ako pala yung bisita na pinapasok ni Enzo. Talagang mayaman ka na, no? Tsaka totoo yung mga napapanood ko sa social media. Eh, kaya nga nandito ako ngayon, Jeboy, kasi handa na kitang sagutin. Tsaka huwag kang mag-alala, hiwalay na kami ni Francis.
Eden, ngayong wala nang si Francis, babalik ka. Eden, hindi ako nagsusumikap para sa'yo. Ginagawa ko to para sa sarili ko. Kaya kung pwede ba, umalis ka na.
Jeboy, baka naman may second chance.
Bakit ako, Eden? Binigyan mo ba ako ng chance? Eden, narealize ko. Hindi ako nagsusumikap para sa'yo. Para sa sarili ko. Eden, makakaalis ka na. Kasi wala ka ng puwang sa puso ko. Mas mahal ko kung anong meron ako ngayon. Umalis ka na.
Jeboy.
Alis na!